Ay happy first anniversary as couple. Happy second anniversary, Carla. Yun, guys. Happy second anniversary kay Carla. Grabe, guys. Parang kailan lang. Opo. Kaka 1 year pa lang ngayon po, 2 years na po agad si Carla po. Lakas ng ano, grabe. Nakanina rin po pala nag ano na. Ah, may ano po si Sir July Ponil. <laughs> Yun, salamat po sa mga kung kaya. Ano? Okay lang naman po si Agum, guys. Nako po. Mag-hi na lang kayo guys kay Agum. Nakikita po kayo na nababasa po kayo guys. Joy Lico, shout out. Excited na rin po ako guys sa event. Malapit na malapit na happy second year anniversary po kay Carla sa Kalingap. Ano po? Ay, opo, hello po sa team. Bebe Cali watching from Italy. Alam niyo ano sa Italy? Hello po, hello na lang. Gwapo naman ni Papa Joms. Hindi naman po, may dating lang. <laughs> O sige kayo ng pogi. Basta sa akin ang dating. <laughs> Walang tatawag eh sa pagpo. Ayan, ayan naman sa <laughs> Ay, walang tatawa sa mga GC. Hello po sa mga GC. Nak, donate na namin asawa niya na. Huh? Thank you po, Lakis, ma'am. Kay nino po?
Para sa pabahay mo?
Sa bahay ko po ba yun?
O para sa bahay mo o sa pabahay mo?
Sa pabahay ko po. Pero thank you, Lakis, ma'am. Grabe po kung iatid pa po dito.
Oo nga.
Mamaya daw po si Carl magla-live din. Pwede naman po magsitulog na.
Grabe ka talaga, bro!
<laughs> Kung kayo po pagod na. Joke lang, joke lang po. Supportin po natin si Carl po mamaya, guys. <coughs> Guys, meron po kaming ganap po bukas. So, yun, abangan po natin. Meron po kaming gagawin po bukas. And abangan nyo po sa vlog. Sa second channel po guys, sa second channel po guys, abangan nyo po guys. Meron po kaming mga ipapamigay po. Salamat po muli sa team. May ano po sa akin si Mr. For pabahay mo daw yung galing hardware nila. Ay, grabe naman. I-deliver niyo po talaga po from ano? From Manila po. Thank you. Thank you po, Lucky's mom. Eh, tama ba? Opo, sila. Mama, grandma. Thank you very much po. Grabe. <laughs> Tita Amani, Amani, ito na po. <laughs> Grabe.
Tita Mani, salamat po.
Natural lang kasi.
Grabe, may nagpalipad guys. Tita Mani, oh. Salamat po. Salamat po. Grabe naman.
Tama ni. Sana nga maglipad din.
Tita Mani, paliparin niyo din na po si Carl mamaya. On, ano po, Tuesday po. October 7. October 7 po. Tuesday po yan. Para sakali po baka sakaling wala pong ano po si Carla niyan. Wala pong
Tagalog.
school. Pasok. Sana. Kumusta si Carla? Ayun po guys. Iniisip niya lang po ako.
Sabi dito.
<laughs> Joy Licos. Guys, suman.
Nalutang po.
Nakatatlo po talaga ako nun po. Nakatatlo na ako.
Kasi talaga
Masarap din yung butcheron. Hala, baka may magtampo. Nakatatlo naman po talaga akong ano nun. Sarap nga nung suman. Kaso, okay siya naman kung ano, mapanis, di ba?
Mapanis.
Ano ba yun?
O yung suman na para kay Carla, kay
What? Paborito yun.
Paborito ni Carla yun.
Opo. Tita, Sir Dennis Ballesteros Official Vlog. Shoutout Papa Joms. 10 years na.